Magandang tanghali po sa inyo mga idol. Ah, dahil alas dose na po ng tanghali at kakatapos lang po namin kumain. Siyempre, pahinga muna tayo mga idol. I-sleep muna tayo mga isang oras. Ah, at pagkatapos ng break time natin, ah, siyempre, sasabak na naman ulit tayo sa work. Ito po, ah, ay mga idol, andito po nga po tayo sa may ano, ah, Meycauayan, Bulacan. J S Meycauayan, Bulacan. Ito po kami ngayon nagwo-work ngayon. Ayan po yung warehouse. So, napakalaki mga idol. Oh. Bali, dalawang linggo pa lang kami dito mga idol. Ah, kakaumpisa pa lang siguro ng mga two weeks pa kami nag-umpisa. Tinayo pa lang namin yung mga poste mga idol. Mamaya ko papakita sa inyo. Dahil magpapahinga muna ako mga idol. Ayan, oh. Laki niyan mga idol, oh. Medyo matagal-tagal na stay tayo dito mga idol. Mga sabi nila mga three months daw. three months kami mag-stay in. Kaya lang, pasensya na kayo, ngayon ako nakapag-upload ng aking video mga idol. Sige mga idol, isip na ako.